Lahat daw ng mga maisog lumabas na. <laughs> Ang tagal ng panawagan na itong mga buwang na alipores ni, Digo, ni Digong na yun nga mag-people power. So meron tayong nakitang isang post na kuno ay nagtitipon-tipon dito sa Liwasang Bonifacio ata itong mga taga-suporta ni Digong. Kawawa naman sila, ano ho. So ang tanong kasi dyan, talaga ba? Nasaan yung mga D D S na pinagmamalaki nyo? Nasaan yung mga uh, naniniwala sa inyo? Kasi ang sabi na itong mga ito, parami daw ng parami sila eh. Pero tignan nyo naman, two, four, six, seven. Bilang na bilang sa daliri natin, bilang na bilang sa daliri natin kung ilan ang uma-attend sa mga uh, tinatawag nilang people power. Mm, yan. Lumabas na daw kayong mga maisog. Maisog people, labas. Dahil dapat na daw na talagang supilin ang, ang uh, gobyernong ito ni Marcos Junior Lulusubin daw nila ang Malacanang. Yan daw ang plano na itong mga ito. Dapat noon niyo pa yan ginawa. Okay? Kasi hindi umobra yung Maisog Rally na itong mga ito. Yung paglunsad uh, ng Maisog Rally dahil siguro nga ay wala na ring pondo. Ano ho? Talagang masasaid kayo dyan dahil karamihan sa mga or lahat halos na uma-attend sa mga rallies na yan ay hinahakot at binabayaran nyo. So ngayon, akala nyo, yun nga po pala na meron na kayong pambayad, okay, hinahakot nyo, may libreng pagkain at kung ano-ano pa. Yun nga pong ganong sitwasyon nyo, napakalimitado pa rin ang, ang uma-attend. Pero kung ikukumpara nyo sa, sa puntong ito, kung ikukumpara nyo, oh, yan, mas lalong wala. Okay? Mas lalong walang a-attend. Mas lalong wala kayong mahihita sa mga tinatawag nyo na malakas na power ng mga diehard. Yon. Sabi, tara na mga kabisdak. Ano, ano bang ibig sabihin ng kabisdak? Anyway, kita-kits tayo mamayang one P M sa Liwasang Bonifacio. Umpisahan na natin, umpisahan na daw, ang tunay na sigaw ng bayan. At huwag niyo po sanang gamitin itong Heroes Day para sa inyong mga pansariling interes. Dahil ang totoo niyan, wala naman talaga kayong ipinaglalaban. Ang ipinaglalaban nyo ang mga isyu ng ano, bangag. Kuno ang nasa Malacanang. Tapos eto naman, you take advantage kung ano ang nangyayari dyan sa K O J C na ang totoo, kagagawan din ng mga miyembro yung magulong paraan kuno ng paghalughog at pag um, uh, search kay Quiboloy. Kagagawan din po ng mga miyembro ng K O J C yan. Kung pinabayaan nyo na lang ang mga kapulisan, confident kayo na wala si Quiboloy dyan sa compound na yan, ay siguro mas maalwan.
Hmm. Alam nyo kasi na andyan at ayaw nyong pumayag at siguro ay may utos sa inyo na kayo ay mag-resist. Kayo po ay ginagawang human shield ng inyong tinuturing na mabuting pastor na karumal-dumal ang mga kaso at akusasyon. Hmm. Nakakaawa itong mga K O J C member. Ang huling balita natin, na kuno nga ay marami dyan ay mga uh, pinuslit. Yung iba dyan ay labag sa kalooban nila na sila ay nasa loob ng compound. At yung iba naman, nakakatuwa isipin na kahit papano nare-rescue na po yung ibang biktima na dinadala dyan sa K O J C compound para gawing human shield. Good luck!